Alam mo ba na may mga bagay na gustong marinig ng mga babae pero bihira lang talagang pinapansin ng lalaki? Hindi ito yung typical na “ang ganda mo” or “ang sexy mo.” Ito yung mga forbidden compliments, yung mga nakakaantig sa puso nila pero hindi nila ina-admit. Kung gusto mong mapalapit sa isang babae o maging mas kaakit-akit sa natural at stoic na paraan, kailangan mong malaman ang mga ito. At sa video na ito, ituturo ko sa iyo six forbidden compliments na gustong marinig ng babae, pati na rin kung paano mo sila maibibigay ng hindi awkward o pilit. Maraming lalaki ang nagkakaproblema pagdating sa pagbibigay ng tamang papuri. Karaniwan kapag sinasabi nila ang maganda ka o ang ganda ng buhok mo, nakakaramdam ang babae ng parang generic at paulit-ulit lang, hindi sincere o deep, parang para lang ma-flatter, hindi talaga mula sa puso. At ito ang dahilan kung bakit kahit maganda ka o may effort ka, madalas hindi ka agad napapansin. Mas nakaka-frustrate pa. Marami ang naniniwala na kailangan nila maging romantic o cheesy para makuha ang atensyon ng babae. Pero sa Stoic perspective, yung sobrang overthinking at pagiging clingy ay hindi ka attractive. Reality check. Hindi mo kailangan mag-effort ng sobra para mapansin ka. Kailangan mo lang malaman kung anong papuri ang tumatagos sa puso ng babae. Imagine this scenario. one. Nag-text ka sa kanya, "Ang ganda mo," tapos wala siyang reply. two. Sinabi mo sa kanya sa date, "Ang sexy mo," tapos parang napapikit lang siya sa selfie mode. Nakakainis, di ba? Hindi dahil sa babae ang problema, kundi dahil sa approach mo. Maraming lalaki ang nagkakamali sa dalawang paraan. One, overload compliments. Sobrang dami pero shallow o walang meaning. Two, wrong timing. Sinasabi sa mga hindi tamang pagkakataon, kaya parang nakakailang o creepy. Kung paulit-ulit mo itong ginagawa, maaaring mapalayo sa iyo ang babae imbes na mapalapit. Stoic angle. Sa Stoicism, hindi mo kontrolado ang reaksyon ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka magpapakita ng value. Ang tamang papuri sa tamang paraan ay nagpapakita ng inner strength, awareness at sensitivity. Dito papasok ang six forbidden compliments na gustong marinig ng babae. Hindi ito karaniwang papuri, kundi yung mga subtle, meaningful, at malalim ang epekto. Two ways nakikita hindi lang sa panlabas, hindi lang tungkol sa ganda, kundi sa kabuuan ng pagkatao niya. Example, ang ganda ng energy mo, ramdam ko yung passion mo sa ginagawa mo. Stoic tip, ipakita na nakakapansin ka sa essence, hindi sa superficial. Tuwi na-inspired ako sa iyo. Lalaki na nagpapakita ng admiration para sa abilidad at personality ng babae, she is rare at attractive. Example, grabe, paano mo nagagawa yung project mo? Inspiring ka. Stoic angle, genuine respect, hindi flattery. Three, mahalaga ang opinion mo sa akin. Nakakaramdam ng validation ng babae kapag alam niyang value ng lalaki, ang kanyang thoughts. Example, Gusto ko marinig yung perspective mo sa problemang to. Stoic tip. Control mo ang sarili mo pero pinapakita mo na marunong ka makinig. four. Pinaparamdam mo sa akin ang kalmadong presence mo. Lalaki na composed at stoic. Complemented sa natural calming effect ng babae. Example, tuwing kasama kita napapawi ang stress ko, relax ako sa tabi mo. Stoic perspective. Balance of emotions, hindi dependency. Timafu ang tapang mo talaga nakakabilib. Recognition sa courage, resilience o boundaries niya. Example, nakakabilib yung paraan mo humarap sa challenge na yon. Stoic tip, hindi tungkol sa physicality kundi sa inner virtue at strength. six. Hindi ka nakakaubos ng energy sa maling paraan. Meaning, napapansin mo na efficient siya at hindi ka drain emotionally. Example, alam mo ang ganda ng energy mo laging positive pero hindi fake. Stoic approach. Focus sa value, hindi sa superficial attraction. How to deliver them. Timing. Piliin ang tamang moment, preferably private at relaxed setting. Tone. Sincere at calm, hindi high-pitched or exaggerated. Contextual relevance. I connect ang compliment sa actions or qualities niya. Hindi generic. Observe reactions. Kung positive, build on it. Kung awkward, adjust. Mini-script example. Alam mo, hindi lang sa itsura mo, pero ramdam ko yung dedication mo sa ginagawa mo. Nakaka-inspire ka. Simple, direct at stoic. Nagpapakita ng respect at awareness. Kung gusto mong mas mapalapit sa babae o mas maging stoic at kaakit-akit, simulan mo nang i-apply ang mga forbidden compliments na ito. Challenge. Subukan mo sa isang babae na kilala mo at obserbahan ang epekto. Hindi mo kailangan mag-effort ng sobra, less is more. Maraming lalaki ang nakakagawa ng tatlong common mistakes. One, wrong body language. Nakaupo sa sofa, nakatingin sa cellphone, o nakatayo parang stiff habang nagpapakita ng papuri. Resulta? Hindi siya naniniwala sa sinasabi mo. Two, wrong tone. Sobrang exaggerated, high-pitched o parang fake. Nakakaramdam ng skepticism ang babae. Three, wrong timing. Sinabi sa public or sa hindi tamang moment. Parang pinipilit lang at nawawala ang sincerity. Stoic principle. Hindi mo kontrolado ang reaksyon ng iba, pero kontrolado mo kung paano mo ipapakita ang sarili mo at ang iyong value. Kung mali ang approach, kahit perfect ang salita, maaaring maging awkward o nakakairita. Imagine mo ito. Sinabi mo sa kanya, nakikita kita hindi lang sa panlabas. Nakatingin ka sa phone habang sinasabi mo. Sabi niya, oh, okay, at umiling lang. Nakakainis, di ba? Hindi dahil sa babae ang problema, kundi dahil walang impact ang delivery mo. Maraming lalaki ang nagkakaproblema sa parehong bagay. Nagpapahayag pero walang presence. Ang puso nila wala sa salita. Nagpapahayag pero overacting. Halos dramatic na parang movie scene.
Hindi natural. Nagpapahayag sa maling context. Public, crowded o stress na moment. Stoicism tip, less drama, more control. Yung papuri dapat parang natural na reaksyon, hindi performance. Ngayon, pag-usapan natin kung paano i-level up ang forbidden compliments para may maximum impact. Tuliwan, body language, ang katahimikan ay malakas na mensahe. Eye contact, hindi stare down pero steady at warm. Ipakita na nakikita mo siya at attentive ka. Posture, relaxed pero confident. Huwag nakayuko o nakasandal lang. Gestures, subtle hand movements para suportahan ang sinabi, hindi exaggerated. Stoic angle, calm, composed at controlled body. Nagpapakita ng inner strength. Example, sabihin mo, "Nakikita kita," hindi lang sa panlabas, habang nakatitig sa mata niya ng may slight smile. Effect, ramdam niya na genuine at sincere ka. Tone of voice, calm, deep at controlled. Iwasan ang high-pitched o fast talking. Gamitin ang soft but confident tone. Paalala, Stoics value control over emotion. Hindi mo kailangan mag-overact. Example, "Grabe, paano mo nagagawa yung project mo? Inspiring ka," sabihin ng normal. Hindi parang cheerleader or sobrang dramatiko. In timing, piliin ang tamang moment. Private moments, public moments. Relaxed setting, stressful setting. Observe her mood. Positive energy moments show better impact. Example, kung nagkakape kayo at relaxed siya, sabihin ang compliment. Huwag sa gitna ng argument o habang busy siya. four. Contextual relevance. I-connect sa actions or personality. Hindi generic kundi specific sa kanya. Focus sa qualities na unique sa kanya, hindi pangkaraniwan. Example, imbes na "Ang ganda mo," sabihin, "Grabe, paano mo nagagawa maging calm sa stressful meeting? Nakaka-inspire ka." The specific, meaningful at tumutukoy sa kanyang actions. five. Pairing compliments with actions. Pwedeng sabayan ng subtle gesture tulad ng slight nod, gentle smile, subtle touch sa kamay, kung appropriate. Stoic principle, actions support words. Hindi gimmick pero natural reinforcement ng compliment. Says observe, adapt, repeat. Watch her reactions, smile. Glance, relaxation, adjust. Kung positive, pwede build on it. Kung awkward, shift topic at try ulit sa ibang moment. Mini script example. "Alam mo, hindi lang sa itsura mo, ramdam ko yung dedication mo. Nakaka-inspire ka." Eye contact, calm tone, relaxed posture. Examples ng real-life scenarios. In a work project setting, "Nakikita kita hindi lang sa panlabas. Ramdam ko yung effort mo sa presentation mo, nakakabilib." Tone, calm, professional. Effect. Ramdam niya na aware ka sa kanyang skills. You coffee chill hangout.
Alam mo, presence mo dito sa lugar na ito, parang calming effect sa paligid. Nakaka-relax kasama ka, subtle smile, slight lean forward. Ah, texted chat. Text, na-inspire ako sa ginagawa mo today. Ang galing mo talaga. Tip, short, sincere without emojis overuse. Alam mo ba kung bakit may mga lalaki na kahit simpleng sinabi lang ang papuri, parang tumatagos sa puso ng babae at naiwan sa isip niya kaagad? Ito ay dahil sa psychological triggers na nag-activate sa subconscious ng babae. Maraming lalaki ang nagkakaproblema sa connection sa babae dahil one. Surface level compliments lang. Generic, ang ganda mo o ang sexy mo, na walang depth. Two. Hindi alam ang psychological triggers. Hindi nila nakikita kung ano ang tunay na tumatagos sa babae sa subconscious level through overthinking or overacting. Nagiging awkward or fake ang delivery. Kaya nawawala ang authenticity. Resulta, kahit anong effort mo, hindi ka remembered sa tunay na paraan. Stoic principle. Hindi mo kontrolado ang perception ng babae, pero kontrolado mo kung paano ka magpapakita ng value at awareness. Imagine this scenario. Nagpunta ka sa date, sinabihan mo siya ng generic "ang ganda mo." Tapos parang hindi gaanong napansin. Sinabi mo rin, "Ang ganda ng energy mo." Pero mabilis ang delivery at walang focus sa actions niya. Resulta, walang meaningful connection, kahit na perfect ang looks mo or outfit. Maraming lalaki ang nagkakaproblema sa parehong paraan. Di na nagbibigay ng papuri, pero wala sa essence, para lang sa effect, hindi dahil genuine. Two, hindi alam ang subtle cues. Hindi nila nakikita kung kailan pinakamabisa sabihin ang papuri. Three, nawawala ang stoic balance. Nagiging clingy or desperate. Kung paulit-ulit mo ito, maaaring mapalayo sa iyo ang babae at kahit gaano ka ka-effort, hindi ka remembered. Ngayon, pag-usapan natin ang psychological triggers plus subtle cues para mapalalim ang connection gamit ang forbidden compliments. Trigger recognition of competence. Lahat ng babae gustong ma-recognize ang kanilang abilidad at intelligence. Forbidden compliment na tumatagos. Nakaka-inspire kung paano mo na-handle yung situation. Subtle cues. Eye contact plus calm smile plus slight lean in. Stoic tip. Ipakita appreciation sa actions, hindi sa panlabas. Example, real life. Sa trabaho, "Grabe, paano mo nagawa yung project ng ganito kaayos? Nakaka-inspire ka talaga." Effect. Ramdam niya na tunay kang nakakakita ng effort at intelligence niya. Trigger. Emotional validation. Babae gustong maramdaman na naiintindihan siya at hindi pinapalampas ang feelings niya. Forbidden compliment na tumatagos. Ramdam ko yung passion mo sa ginagawa mo.
Inspiring ka. Subtle cues. Nod occasionally, lean slightly forward, attentive tone. Stoic approach. Validate pero hindi dependent. Maraming lalaki ang nakakaligtaan ng holistic approach. Sila ay sinisu, nagfo-focus lang sa kung ano ang sasabihin, hindi kung paano ipapakita. Nagfo-focus lang sa subtle cues pero wala sa salita ang depth. Hindi alam kung paano pagsamahin ang psychological triggers. Plus forbidden compliments, plus delivery techniques. Resulta, kahit may effort, hindi nagiging memorable sa babae. Stoic principle. Hindi mo kontrolado ang resulta, pero kontrolado mo kung paano ka magpapakita ng value at awareness sa consistent at composed na paraan. Imagine this. Sinabi mo lang, "Ang ganda mo" ding sa isang relaxed hangout. Nakita mo ang effort niya sa isang project pero wala kang nabanggit. Hindi mo na-observe ang kanyang mood o energy. Outcome. Walang connection, forgettable ka sa kanyang subconscious. Maraming lalaki ang nagkakaproblema sa parehong paraan. one. Fragmented approach. Hindi integrated ang compliments, cues at triggers. two. Overthinking. Nagiging unnatural or fake ang delivery. three. Lack of strategy. Walang sequence, random lang ang effort. Stoic tip, consistency plus composure plus awareness ang nagse-set ng foundation para sa lasting impression. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa'yo. Salamat sa panonood!